Hawakan mo lang tayo, tutok mo lang yan. Dito tayo, dito.
Dami sana video tol, oh. Video. Video, oh, dami.
O, Dol.
Ang dami. Video talaga, oh.
Hmm?
Laki-laki ito.
Dol. Uy. Eh, medyo mo lang tayo.
Umabot.
Pupunta rin sila dito, Dol eh. Pupunta rin dito.
Oh, laki na yan, oh.
Hmm?
Ano ba? Ano
Nataon, Dol, no? Hapon, no?
Yan, oh.
Hmm.
Kaya na.
Ay, hindi na tayo. Eh, diretso mo lang tayo. Oo nga, no?
<laughs>
Hmm.
Ay, ito na mga sa gilid, oh.
Oo nga, Dol.
Doon, oh.
Malaki, Dol, no?
Doon sa gilid na to. Doon, oh. Yung sa gilid.
Ay, ay, pinakagilid dito? Dito, dito, tayo.
Doon mo makukuha dyan.
Ay, hindi ko makita dito, Dol. Ay, ito na lang, nasa harap ko.
Oo.
Malaki-laki din to eh.
Harap.
Ito yun. Yata tumama ah.
Tama.
Ayan.
Yan, love me. Kasi,
Malaki yun doon, malaki. Hindi ko kita dito.
oh. Na. Love me.
Hugot dyan ang kuwan na yun, dahon. Laki na. Puti.
Hanapin natin yung malaki doon. Para ano.
Kung kanina pa pumunta tayo dito, marami na.
Hmm.
Oh. Yeah. Oh, oh. Harap.
Ayun ito, malaki-laki yun ah. Malaki-laki yun, Dol. Halos ano, mga good size na, Dol, no?
Yeah, yung harap, banda doon.
Halos mga good size lahat eh. Ayan tayo. Ito, pwede na to. Okay.
Oh, sa ilalim, meron.
Wala na.
Mga sa ilalim eh. Sige lang tayo, diretso. Ay. Yan tayo, diretso mo lang.
Ayun.
Diretso mo lang tayo.
Kailangan baka meron pa mga nasa ilalim na. Ayun. Ano tayo? <laughs> Malaki ba yun, tayo? Malaki yan? Ano tayo? Malaki yan? Medyo maliit tayo. Ito, ito tayo, sarap ko.
Kadol, may kumakagat.
Dol? Wala man. Nag-try lang, sinubukan ko lang eh. Baka sakali. Ayan tayo. Pause mo muna tayo.